So guys, umuulan ngayon dito sa Dubai. Ano tawag nito? Wala kaming pasok sa school. School lang ang walang pasok. Pero may distant learning kami. Ayun guys, nag-almusal ako. Malakas ang almusal. <laughs> Kanin. Pero ang aking ulam guys, guess what? It's sardines. Yes, sardinas guys. With matching kanin and black coffee. Hihi. See? Ang sarap. Ang sarap. Medyo malamig-lamig ang panahon ngayon mga kabuhay. Kaya kain tayo. Nakakamiss tong sardinas na to. Bring back the memory of my childhood. Yeah. Diba?
Sarap pa nito kung may noodles.
Sarap siya guys. Magkamay na lang ako eh. Ano kumakain. Super yummy. Umuulan ngayon dito guys. 2 days na. Ngayon at kahapon. Sarap po. Yes. Mainit pa yung kanin ko guys. Sarap.
Walang viewers.
Video lang tante. Wala kami internet guys. Since last night. Kasi malakas yung kidlat at saka dagundong ng langit ngayon. Ewan ko lang kung sa amin lang ang walang internet or buong UAE. I don't know. Buong UAE talaga. <laughs> Kasi usually dito guys, yung linya nila sa ilalim, nakalagay ba sa line sa lupa, ilalim ng lupa. Kasi usually hindi naman umuulan eh. Global warming na to guys. Usually sa mga, ano tawag nito? Deserted area. Deserted area. <laughs> Disyerto pala. <laughs> Hindi naman umuulan. Umuulan buhangin. Pero hindi umuulan ng tubig. Pero dito umuulan ng tubig. Rain talaga siya. <laughs> So yummy talaga. Papa-extra rice ka. Sardinas. Masarap siya guys. Oh. Paano mo daw malaman na mahirap ka nung bata ka pa? <laughs> Isa sa memory na naalala ko, pag ito yung ulam namin noon, masayang masaya na kami guys. Kumbaga, mayaman ka na. <laughs> Pag ulam mo sardinas, di ba? Lalo na pag tag-ulan. Naalala ko, bibili yung tiyahin ko nito isa. Isang piraso guys. Pero yung malaki naman. Hindi naman yung maliit. Tapos, syempre, ang dami namin.
Ano kami, yung mga pinsan ko, ano, siyam sila, pang-sampu sa akin. Imagine mo yun guys, sobrang dami. Plus yung mga olds pa. Ginagawa nito, ano lang siya, igigisa sa malunggay at saka papaya. Tapos lagyan ng maraming sabaw. <laughs>
Ulam na.
Yun. Yung naalala ko. Yung masasabi ko na. Pero that time guys, masaya naman. Busog naman kami. Ano yung masasabi? Pero ngayon guys, hanggang ngayon mahirap pa din ako. <laughs>
Hindi pa yung mayaman.
Hindi pa ako yung mayaman. <laughs> Pero syempre, hindi na ganun ka hirap ang buhay kagaya ng
Nakakabili na ng karneng manok.
nararanasan namin noon nung bata kami. Syempre, ngayon, okay-okay na kasi nakapagtrabaho. Pero in terms of yaman, guys, mahirap pa din. <laughs> Pero para sa akin, siguro yung achievements ko lang na masasabi na umangat-angat na ako ng konti. Yung mga anak ko kasi napapaaral ko sila sa school na gusto nila. No. Hindi kagaya noon nung maliit pa na humingi ka ng baon eh, mabigyan ka ng 2 piso eh, parang papaluin ka pa bago <laughs> mabigyan. Hingi ka ng baon, dos or piso. Bago ka bigyan, parang saan ka, ano pa yung
Yaw-yawan pa.
salita na matatanggap mo sa isang 1 pesos. 1 pesos, 1 peso pa lang. Ang dami kong kanin. Lapit ko na maubos, guys. Ay, sarap. Kaya, ito yung one of the best memory ng aking buhay kabataan noon. Ang sardinas. Kain tayo. Tapos na ako kumain, guys. Tinanggal ko na yung kanin sa harapan ko at baka maubos ko pa. Inom na lang tayo ng kape.
Ay, masarap talaga. Masarap. Siya, mga kabuhay. Paalam.